Hello po sa inyong lahat. Kasama po natin ang ating mga beauty queens sa mga kaibigan. Ayan po, si Fatima Lontok at saka si Charlene Gonzalez. <laughs> Kami ay mamimiesta pero wala namang pupuntahan eh. Ayun. <laughs> At wala kami masyadong kilala. Pero whatever, ay pupunta pa rin po kami doon, mag-iikot-ikot. At syempre, kasama kayo. Let's go. Charang! At habang kami ho ay namamaybay papuntang Naujan, ay nako, meron tayong babalikan. Kami ho ni Joseph ay nagpunta sa isang pestahan sa Barangay Aurora. Ay nako, ito po yung kwento. Masaya. Panoorin natin ito. <laughs> Kami ho ay nasa Aurora. Dito kami dinala ni Joseph. At fiesta raw pala. Eh wala naman kaming kakilala. <laughs>
Dito lang ang ganap, ano?
So hindi na kami nagpunta dito kasi sa lakad ni Chito. At dito na nga lang daw. Kasi fiesta, syempre, iba yung karisma ng fiesta. Ay wala naman iso. Si Joseph, sabi niya, idudungaw na rin niya yung mukha niya doon at baka yung makakakilala.
Pakape po.
<laughs> Eh, wala man festive mood eh.
Wala nga.
Oh.
Walang ganap nga, ano?
Walang ganap. Siyempre may kakilala naman kaming isa, kaibigan namin. Ay, siyempre nakakailangan pumunta ng oo, nang wala namang, hindi man kami na-invite or baka naman ang kanyang ano eh, basta kung sino pumunta, go.
Charo. Ito, high school, elementary. Ano ito? Hindi ko mabasa.
Diba? Inilabasan namin ang ulo namin. <laughs> Wala pa rin nakuha. Wala pa rin nag-i-invite.
Hanggat umulan.
Uulan na eh, wala pa eh. Ah. Sabi ko nga di, dahan-dahan ko, tututi ang takbo. Baka may makakapansin. Nakalawit yung ulo namin dalawa din.
Ay, naku, pag-asa na lang natin sinulpot, mare.
Kaya nga eh. Kahapon pa pala nagtanong kami sa Ale, oh. Kahapon pa pala ang fiesta. Hayop ka, Joseph. Sigurado ka ho, nakahapon pa.
Kaya pala walang amoy na handaan.
Ano na?
Walang amoy na handaan.
Kaya pala.
Parang wala din daw.
Ah.
Para
Sa sige, kaya pala wala nag-aaya sa amin.
wala din pong katao-tao kahapon.
<laughs> Thank you. Ayan o, di ba? Tapos na. Eto kasi. <laughs> Okay. Go, go, go. Gutom na ako. <laughs> Kami ay dadaan muna ng church bago kami maghanap ng mga kakilala.
Sino daw hindi na handaan. Tinawagan.
<laughs> Siguro. Ang lalaki sa loob ng fiesta, walang kakilala. Saan ka humihandaan? <laughs> Naghahanap din yata kayo eh. <laughs> Naghahanap.
Oh, sino gayon?
Ay, kilala ka pala eh.
Hi!
Kung kilala ka, mare. Ay, wari. Ah, nawala na. <laughs> Nawala, ayun.
Bakit?
Alay, matao, siyempre, dito na eh.
Wala ngang makainan.
<laughs>
Diyos ko po.
Simba muna tayo.
Isang araw.
Kaya namimigay sila ng mga libreng tinapay, o, di ba?
Na-bless na ho yan.
Ay. Thank you po.
Get tayo.
Ha?
Gracia.
Dahil na-bless na, na.
Bless na po yan.
Okay. Sige. Thank you po.
Mhm. Bibigay ko din sa mga bata.
Bigyan natin si, ano, Cesar. Ikaw, darling ko, ikaw.
Opo, sige po.
Thank you po. Happy fiesta sa inyo.
Happy fiesta po.
<laughs> Okay, tara. So maghahanap pa tayo ng kakainan, ng kakilala. Di ba maraming kang kakilala? Ito ba yung superstar dati ng Naujan?
Ay, parang pag nakakaya ng puntahan.
Ay, pareho naging beauty queen na rin. Beauty queen ng San Agustin, ang beauty queen ng...
Montederas, Santiago.
Oh, Moto de Raso, oo. Nasa na mga kakilala nyo, mga fans nyo.
Abay, hindi naman yun sa bayan ng
<laughs> Ayan o, mga kaibigan, fiesta-fiesta, oh. Ang daming mangyan. Kaya namemesa sila. Tara, doon daw tayo. Daki Divine na. Okay, so doon muna. Doon muna kami pupunta kay Divine, yung pinunta natin isang araw, yung merong antique na bahay. Let's go! Yun lang ang kakilala namin nga pala dito. Tara.
Oh, kunwari ba kita Divine natin fiesta? Hello po!
<laughs> Doon. Okay, tara. Ay, sarado yata. Nakasarado. <laughs>
Punta natin.
Ha? Kaya?
Yung kabilang pinto pala.
Baka walang handa. <laughs>
Ito yung Toyota Race na sinasabi mo.
Ha? Ah, pero may mga sasakyan naman eh.
Malay mo, nakipark lang. Close eh. Ba't parang walang handaan?
Kaya nga eh. Eh, pag close already, walay.
Ayan.
Pag close ay walay.
Ay, ayan. Oh, close ang pinto.
Ay, walay nga. Ano, walay nga.
Wala.
Wala nga.
Wala na. Huwag na.
Sarado, sarado. Wala, tara na. Ala, ala. Kaya mo na close eh. Sarado kasi alam ka naman sumugod tayo doon. Ano ga? Oo.
May show eh.
<laughs> Ay, pero close, oo na. Para mabubulilyasan na naman ating fiesta number 2. <laughs> Ayun lang kakilala namin dito eh. Mag-isip na yung mga tinuruan nyo dati.
May tao nga.
Dami-dami yung mga tinuruan dati man. Di sa totoo lang, tinuturo ng mga talent, ng mga beauty pageants.
Yun yung
Eh, ibig sabihin, eh, yan naman ay lunch lang. Di ba pwede naman mag-lunch, magminudo, bumili ng adobo. Kaya iba yung piyestahan, di ba? Iba yung saya, no? Iba yung sarap.
Pag NAMYESTA ka, oo. Sila kumain na sila ng chicharon. Ano mare, ano mare?
Lagnat ang aabutin natin sa pamamyestang ito. Diyos ko. Buti na natin ako'y bumili ng chicharon at nabusog na.
<laughs> Kaya nga eh. Ako pa naman payo, ay hindi, ayoko, ayoko. <laughs> Di sila ang busog, ako hindi.
Akala.
<laughs> Okay lang, pag wala talaga, di siyempre, ay, kasi na naman kumain sa ano, wala pang ano yun.
Mamaya ano pa?
Kaya lang, ayun na nga, alam nyo na, di ba?
Ayun oh, may ayun meron doon ano.
Filipino tradition, yung asarap mangingumusta habang nanginginain. <laughs> Ang sarap pakinggan na nanginginain. Okay, let's go!
Saan palengke?
Saan tayo sa si... <laughs> Ay, hindi na makapag ano. Sorry na nga. Tayo ba'y kakam again pa o hindi na talaga? <laughs>
Ay, si ano naman.
Sabi ni Cesar, baka daw tapos na yung handa. Sabi naman ni Joseph, ano yun, may oras.
Si ano? Si
Ako binulaga na rin kakilala natin Pogi. Eh, tandaan niyo yung farm na pinuntahan natin na may mga luya, mga ano ngayon, mga sili, no?
Hi! Oh, sige.
Parang wala kayong mga seafoods nun.
Are,
Ay, meron daw sa mga paninda rin, pasyalan muna natin.
agrofair ng Naujan.
Ah, group pair.
Agrifair.
Ayun, may mga bugs-bugs din yan, oh. Ay, <laughs> ah, diba? Oh. Lawrence, ari mga namimiss mo eh, oh.
Nakapuno.
Mga hipon-hipon. Ay, magkano mga hipon mo? Ari ho, ay ano pa. Ito si pare ko ay 3 araw pa rito sa Naujan.
Ito ang native ng native.
Dito sa park ng Naujan. Ay, punta kay Dini. Magkano kilo mo ng gana re? Ay, di ka pinatikim ako nito ng sukang... Ano nga yung sukang pinatikim mo sa amin?
Ay, Carolina River.
<laughs>
Ilang kilo pare? Mga tatlo, apat. Magkano are?
Magkano lahat yun?
2,250. 2,250. Ah, tama ba ko? Kalalaki nga yun. Kasama ng basket din eh. <laughs>
Kwenta nga kung magkano.
Oh, sarap tayo. Bakit mo nga, swerte tayo. Ano kasi misis? Ay, ano ka dyan, misis?
Ito yung nyug na Giant Takunan Dwarf. Giant kasi bunga malaki. Compare sa ibang
Oh, talaga? Ay, magkano karne? Ayan, oh. Yung may gusto sa ng bahay.
150.
Anong tawag din nga?
Giant Takunan Dwarf.
Giant Takunan Dwarf. Ibig, Giant Dwarf?
Bunga yung giant. Pero yung puno, dwarf.
Ah, ayun. <laughs> Nagtaka ko, apat ka ako magkasama yung Giant at Dwarf.
Pero yung vermicast.
<laughs> Ari ay, vermicast para sa natural fertilizer.
Vermicast. Natural fertilizer. Oh, natural.
Magkano ka dali?
15 pesos ang kilo.
Marami kang stock.
Marami kami pinoproduce na rin.
Ari naman ay ano gare?
Yan ay ilang-ilang para sa kapitbahay mo.
Ilang-ilang. Ay, may amoy nagkangkita re? Ay, hindi pa no, sa bulaklak lang na aamoy, ano?
So yun, ang bagsak natin ngayon ay dito sa magandang resort ng aking kaibigan. Ayan, so dito natin ibubuhos ang ating puot <laughs> at galit. Dahil, imagine, ay dalawang pestahan na yung <laughs> dalawang pestahan yung pumalpak tayo, Aurora, tapos Komunal, at tapos Naujan. Ano pa kayo susunod na pestahan na hindi natin, na hindi matutuloy? Di ba lagi tayo nauunsyami? Aki tara. Ah, meron kayo dining event? Ay, ayan, o di ba? Hello po! So may event, ito yung events place. Pwedeng pwede kayo dito na may pool. Ililibot ko kayo mamaya, ha? Saging tayo ngayon. Ayan. <laughs> Di ba? Happy Fiesta! <laughs> Sugar. Ay, naku, mare. So yan, ang ganda-ganda ng resort. Medyo na-frustrate tayo sa ating kain. Sa may fiesta pala, oo.
Pamimiesta.
Ikaw ba?
Pare, two times na yan.
Kaya nga ay Aurora. Tapos ngayon dito sabi ko nga, tapos ito naman.
So ngayon, ang nangyari, sa halip na menudo, bumagsak kami sa nilagang saging with
Ay, ha. Yes, okay.
Uy, pero nalangisan naman ng ating ano.
brewed coffee. Pero in fairness, ang sarap.
Gusto ko yung coffee, ano. Ito, mahilig coffee lover eh.
Ay, oo.
Hindi ko alam kung nagsiserve sila rito. Ito po ay Villa Aguida. Kaibigan ko yung may-ari. That's why welcome tayo lagi-lagi kapag ako'y nang-aabala. May swimming pool, may mga cottages. Ayan, merong reception hall para sa mga kasal-kasal. Ayan.
Di ba kunin mo na ito, Mare, pag nag-birthday ka ng 75?
Ay, oo, pwede.
Oo, 75th birthday.
At, hello! Nandito ang iyong ano, kapatid.
Alin? Alin dyan, Mare? Dalawa yan.
Ayun o. Ayun, ayun, ayun.
<laughs> Kabayong itinuro mo, Mare. Kabayong itinuro niya. Okay, so dito na tayo. So maraming salamat. At tayo nakapasyal. Di ka, darling?
Mare, Mare, ano ito?
Carabao, Carabao.
No, not kalabaw.
Ano to?
Tama raw.
Ah, tama raw. Yes, di ba?
Iba ang shape ng ano ng Carabao at saka sa Tamaraw.
Okay, fine.
Thank you po sa pag-welcome.
Yes. So sabi ko nga sa kanya, pag may mga ano siya, may mga event, ay di ano, gustong mag-overnight kasama ang kanya mga tropa at mga kamag-anak ko, di here, pwede. So, tawag lang po kayo sa numerong ito in case na meron kayong mga gustong detalye na malaman para makapag-occupy kayo dito, makapagdaos ng events dito sa Villa Agueda Events Place. Ayun.
Sa personas po 'yan.
Yes, person. Ah, hindi kumunal to.
Ah, kumunal pa, part ng kumunal.
Oo, kumunal to. <laughs>
Okay, part pa po na po ng kumunal. So, ibig sabihin, malapit po tayo sa boundary ng persona.
Ayun, okay. Lusot talaga, alright. So yun, ngayon po, eh di syempre, ititreat na lang natin sila ng lomi, mami.
Lomi.
Okay. So maglolomi na lang po kami. Syempre, sama pa rin kayo para makita niyo yung pistahang pupuntahan namin na lumian. <laughs> At sisiguraduhin namin na sa ikatlong pagkakataon, pag mami, kailan ba ang mga susunod na piyesta? Sisiguraduhin na namin na meron tayong pupuntahan.
Ah, sa Victoria, marami tayong pupunta.
Victoria, October
Ay!
Oo.
15.
Okay, na Dexter na lang eh. Kaya ano pa, Bautista, no? May kilala sa Victoria.
Bautista. Kay April.
Marami kay April. Ay, naku, sa Victoria, October.
15.
October 15, so marami kami mapupuntahan. At sigurado namang hindi kami mapapahiya sa inyo. Kay Nora Rason pa?
Oo.
Ay, nako.
Kay Tita Nora.
<laughs> Okay.
Oh.
So, thank you sa isang araw na kami. Alam ko maraming nag-aabang nito. Pagkikwentuhan namin yung mga nararamdaman na namin ngayon bilang mga 35 and above, mga pangarap, ambisyon, mga nararamdaman sa umaga, nararamdaman sa gabi, may pagkakaiba ba? <laughs> Mga iniingatang pagkain, meron na ba?
Ako? Oo naman.
Mga maintenance, meron na?
May maintenance pero wala akong iniingatang
Ah, wala. Wala ako.
Wala pa, o yan.
pagkain.
Okay, so ano yung mga ginagawa namin para ma-exercise at maaliw-aliw? Diba? So pag-uusapan natin yan sa sunod. This is your friend Robato, sing adagudugo sa imas. At mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more.
And
Thank you!
More.
Para mga kandidata. <laughs> La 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 la.
Naku, Mrs.
Ah, yes!
Biscoche! Binili mo yung kotseng yan gawa ng payong?
Ay, hindi.
Ay ano?
Tagal na.
La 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 la.
Naku! Mrs.
Ay, hi!
Kotse! Binili mo niyang payong yan, di gawa ng kotse?
Ay, hindi. Hindi.
Eh ano?
<laughs> Natatawa na ako si... La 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 la. La la. Aray ko.
Oh, good morning, Mrs. Kotse!
Yes! Ko, eksaherada naman to. Bakit?
Binili mo ba yung kotse niyan gawa ng payong mo?
Ay, hindi.
Eh ano?
<laughs> Ibang binili ko.
Ano yun?
Nagustuhan ko kasi payo ng resort. So, resort ang binili ko. Oh, bongga!